Hi guys! Ayan, magluluto na naman tayo ngayon ng pork adobo. Ayan, titimplahan na natin sila. Dahil ito nga ang paborito ng aking mga anak, ng aking asawa. Ayan. Kaya ayan, ito na naman uli ang ating lulutuin, pork adobo. Tapos lang natin ng chicken adobo, ngayon pork adobo <laughs> naman. Ilagyan natin siya ng soy sauce. Kunti na lang ilagay natin. At saka, kunting suka lang ito. Kasi kunti lang naman itong lulutuin ko. Ito lang ang kaya ng ating budget. <laughs> Diba? Simple lang naman kasi ang adobo. Toyo, ano lang, toyo, suka. Ayan, tsaka bawang. Ayan, pero madaming bawang ilalagay ko. At saka sibuyas. Ayan guys, lagyan natin ng paminta na ito. Para manuot na yung lasa niya sa ano, sa pork. Ating paliguan ng mga paminta. <laughs> Ayan, ito na nga yung bawang at sibuyas. Binalatan ko na siya. Ayan, hihiwain na lang. Ayan nga. Sinisimulan na ni sibuyas ang aking mata. Sa araw-araw. Araw-araw na lang tong sibuyas na to. Lagyan natin yung sibuyas. Sunod, isunod na natin yung pork.
Dati favorite ko talaga tong pork adobo, lalo pag yung malambot ang laman. Favorite ko siya. Ewan ko ba, parang nagsawa na yata ako. Nawala na ako ng gaana kumain ng pork. Yung chicken, since talaga hindi talaga ako kumakain ng chicken. Pero yung pork at saka beef, kumakain ako dati. Tapos nung nagtatrabaho ako nung sa hotel, ang laging ulam, pork, beef, pork, beef, salit-salitan lang yun. Kaya siguro parang naumay ako. Kaya sunod na natin tong pork. Kalahating kilo lang to. Mainit na. Lagyan na natin yung mantika. Ayan, halos puro laman itong ating adobo. Kunti lang yung taba niya. Kaya, ilagay niyo. Pag ganito ang inuulam, ayan, kahit simpleng luto, basta may lasa, ubos lagi, mabenta ang rice. Pero kapag mga isda, abutin ng ilang araw yung isda <laughs> sa amin. Ayan, ilagay na. Brown-brown din natin siya. Oh. Haluin muna natin. <clears throat> Puro laman siya. Dahil hindi naman nila kinakain yung taba. Lagyan natin na siyang tubig para hanggang sa lumambot.
Yan, maraming pang sabaw, guys. Kailangan patuyo-tuyuin natin ng konti. Pero tamang-tama lang yung timer namin dito. Pag napatay na to, isang oras na talaga siya. Ayan guys, wala nang ano siya. Ayan. Wala nang sabaw. Tutuyuan to pag wala, sa init na lang. Kaya ayan guys, nakaluto na naman tayo ng ating ulam. Kaya hanggang dito na lang uli yung aking vlog. Bye-bye!